Hi guys! Welcome to Buggegården, ang pasyalan ng mga bata dito sa Norway. So sa parking lot pala makikita na ninyo, puro yelo, malamig. Ito may ticket kami. Kasama namin ang aming apo at papasok kami dito. Ito ay ang personal na farm. Pinapakita sa mga bata ang mga iba't ibang klase ng hayop. May usa, may tupa, may kambing. Ito, ito ang kanilang kambing. Yan. Pinapakita sa mga bata yan, pati itong baboy na naglalakihan. Pinapakita sa kanila yan para alam nila kung ano talagang itsura ng baboy, itsura ng kambing, mga manok, rabbit. Yan. So, pinapakilala sa kanila yan para alam nila yun talagang nature ng mga hayop, kung saan sila nakatira, paano sila alagaan. So, pinapasyal namin ang aming unang apo dito sa Buggegården. Ang hirap banggitin pero kayo na lang umunawa <laughs> sa pangalan ng lugar na to. So ayan, maglalaro ang mga bata sa dayami. Maraming bata nagpupunta rito tsaka parents. Ito ang mga time nila para sa bonding moment ng mga anak nila. So ayan, tatalon sa mga, ang tawag dito, dayami. Yan, para makapaglaro-laro ang mga bata. Ito ang time para ma-enjoy ng mga bata ang mga gawain at mga ginagawa ng mga hayop at ang, ang mga kinakain ng mga hayop ay nakikita nila. So ito naman ang tinatawag nilang alpaca. Alpaca ba? Oo, alpaca. Napakain namin sila ng damo. Pero medyo takot din kasi ako eh, kaya hindi ako masyadong lumalapit. <laughs> Ayan, mababait naman sila. Yun, makakapal ang balahibo. Busy sila kumain. So ayan, pinapakita sila sa mga bata ng personal. Nakikita rin nila tong Buggegården na, na to dahil meron din tong palabas sa mga cartoon. Ayan, Buggegården. Ayan, isang malaking-malaking farm to na may cartoons din itong sa YouTube na mapapanood nyo. Kumbaga, dinala lang namin sila ng personal. Ayan, pasok tayo dito. Dito nakakulong ang mga kanin. Ang tawag doon sa kanin, kanin, tamang pronunciation nila is mga rabbit. O, kita nyo naman, may mga bata sa loob. Iba-ibang klase ang mga rabbit dito. Pwede mong hawakan, pwede mong pakainin. Ayan, ang tataba nila. Ang lulusog, sarap yakapin. Ang cute-cute nila. Kaso nagtatakbuhan. Takot sa tao. Ganun naman ang mga hayop. Iba-iba kulay nila. O, may brown. Diba? May gray. O. Tapos meron pang white. Hmm. Iba-iba kulay nila. Oh, may chocolate.
Oh, ano pang kulay nito? Ito parang ano to eh, light, light ano siya, ah, gray. Ayan. Pinapa-experience sa kanilang hawakan para malaman nila na hindi nangangagat ito. Ayan, pati manok nila. Alam niyo pa, pag pinapasyal ko ang apo namin dito.
Ja.
Actually, apo siya ng aking uh, jowa.
Du kan gå.
So, lola na rin kasi ako, pero sa anak ko hindi pa.
Du kan prøve. Se.
So, unang apo ko yan dito.
Bese.
Ayan. Pinapakilala sila sa mga manok. Ang tawag naman sa manok na yan ng Norwegian ay honne. Pero sa atin yan, parang native chicken.
Ja.
Ayan o. Oh. Pinapakuha sa kanila yung itlog.
Egg.
Tapos lalagay mo dun sa may lagay ng tray. Para malaman nila kung paano mamuhay yung mga uh, manok.
Talaga mga
Iba-ibang kulay ng manok, iba-ibang klase. Yan ang pang-akit nila sa mga bata rito sa farm ng Buggegården. Yan, may mga ganyan pa, oh. Ganyan ka-importante ang ano, ang pagpunta at pagbisita rito para may learning, may natututunan ng mga bata. Ang galing ng walis tingting, may uniform pa. <laughs> Ayan, mga manok. Natatawa ako dito sa manok na to eh. Ultimo pa, may balahibo, daig pa naka-boots. Boots kung boots talaga. Oh. Naaaliw akong pagmasdan yung manok. So, yan ang makikita mo dito. Manok, or baboy, ah, kambing. Iba yung kambing nila dito. Oh. Na, naaaliw yung apo namin kaso natatakot. Gusto lagi nakahawak sa kamay ko. <laughs> Para mamasyal-masyal. Oh, labas naman daw kami. Ah. Yan, ganyan ang ano, ganyan ka-special ang mga bata rito. Marami silang natututunan. Sabado, pasyalan. Oh. Yan, may nakita kami yung pusang ano, pusang malaki na kulay itim. Gustong gusto niya hawakan, natutuwa siya.
Det går bra.
Bait naman nito.
Ha det, katte.
Oh, laking farm to. Laki niya talaga, balbon pa.
Laki ng pusa.
Napakabait na pusa. Oh, dito naman tayo sa mga pagawaan ng mga sasakyan ng mga bata. Pagawaan ng mga bahay ng ibon. Ito yung lumang-lumang pagawaan or gumagawa ng mga ah, parang mga kalesa. Tapos yung mga gamit sa bahay. Ito ang pinakikilala sa kanila, pinamumulat sa kanila na ito yung lumang-lumang pagawaan sa Buggegården. Ito yung mga naitabi pa nila, na experience, mm, mga handicrafts, yan. Mga gawa sa kahoy, mga, mga sapatos ng kabayo, yan, bahay ng ibon, yung mga box-box na yan na bahay na maliliit, bahay ng ibon yan.
Yan. Actually, ako rin ang maraming natututunan kasi <laughs> naaaliw ako. Bukod sa naaaliw na yung apo namin, naaaliw pa ako. So, dagdag kaalaman din. So, dito naman sa kabila, ay sumunod pala yung pusa, oh. Oh, sumunod yung pusa. <laughs> Cute ng pusa. Dito naman sa kabila, lumang lutuan. Parang ano, ah, pugon. Pagbe-baking ng pizza, be-bake ng pizza, bake ng cake. Yan. O, lumang-lumang salangan ng pizza yan, pugon, oh. Yan. Biro mo na save pa nila yan para ipakita lang sa mga bata na yan ang itsura ng mga kagamitan sa pagbe-bake nung panahon. Panahon pa ng kopong-kopong. Basta panahon pa ng kanununuan nila. So, natapos kami dyan, labas na naman kami ni Jowa at ang aka, aming apo. Lakad-lakad na naman. Kasi pagkatapos nito, kala nyo lang walang tao. May program to. Medyo na late lang kami, so inaantay namin schedule namin. Alas dos ng tanghali yung pasok namin sa program. Maya-maya marami na, palabas na yung mga unang nanood. Ito naman yung tupa, oh. Oh. Medyo takot din ako kasi syempre, di ba, hindi natin masabi, baka mangagat, pero siya, napakain nila. Pinakikilala sa mga bata, although alam na ng bata kung anong hayop yan. Ganun sila ka, ano, ka hands-on. Oh, pinakikilala sila doon. Ayan. Mahal nga lang ang entrance dito. Ang entrance dito is one hundred seventy-nine kron. Sa peso, parang ano yun? Nasa one thousand pesos ang entrance. Eh, tatlo kami, three thousand pesos.
Hello, cat. Hi, hi.
So, yun na naman yung pusa. Tinawag ko yan eh.
Hi, hi.
Nung pagtawag ko sa kanya, sumunod naman sa akin. Alam mo naman yung tawag natin mga Pinoy na, psh, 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 psh.
Mm.
Oh, yan oh.
Mm.
Lumapit. Hmm. Alam niya yung tawag sa kanya. Psh, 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 psh.
Herregud.
Ming, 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 ming. Oh. Ah, pakabait nitong ano na to.
Det vi kaller gårdskatt.
Laking farm. Ah, so, ayan. Selfie-selfie tayo. Hindi po ako makapag, ah, salita kasi may program dito. So, makaka-copyrights tayo. May tumutugtog. Kaya voice over na lang muna tayo. So, ayan. Sinusundan pa rin namin yung pusa kasi gusto nitong apo ko alagaan o yung haplos-haplosin.
Hallo. Den det kommer.
<laughs> Nagagalit siya sa akin kasi hindi niya mahaplos.
Kanskje bor her der.
Medyo takot siya. Ayan.
Ja.
Yan pusa na yan, dyan niya nakatira. Kaya malamang dyan siya tumatambay. So, ito na naman. Ang ibang hayop dito, alpaca. Hayop ng mga Norway.
Kaya pasensya na kayo, hindi ako makapagsalita bukod sa malakas ang hangin, mahina ang dating ng record. So, voice over muna tayo. So, meron din silang ganito pasyalan. May heater dito pag sobrang lamig sa labas, may yelo or nag-snow. Tambayan to, pwedeng kumain yung mga bata, kumain ang cake. Tambay muna dito kasi may heater dito habang inaantay mo yung schedule mo sa program. Parang yung program, eh, manonood kami ng sine, parang ganun. So may rules dito, nasa sayo yung kung susuway ka. Kahit napanood mo na ng unang schedule, tas gusto mo ulitin, pangalawang schedule, nasa sayo, pero dito kasi, sumusunod sila. Pag sinabing alauna ang umpisa ng program para sa mga bata, alauna nandiyan ka na. Oh, next, alas dos na yung pangalawa. So ayan ang tambayan dito habang malamig sa labas, may heater dito. So pwede kang tumambay dito, kumain, ganon. So ayan, selfie-selfie muna tayo. Ayan, yan lang kaya natin gawin dito kasi magka-copyrights tayo dahil may program naririnig ang boses, mga dancing-dancing nila dun sa loob ng program. Lapit na kami, susunod na kami. So ganyan ang mga gawain ng mga magulang at lolo't lola dito. Ayan, tapos na ang program, lumabas na mga magulang at mga bata. Oo, second ano na, schedule na.
Eh, alpaca ha.
Time screening.
Vi går litt.
Oh, manonood na tayo.
Nei, nei, nei. Vi, vi ferdig der.
So, ayan, dami maka- mga bata. Oh, makikita ninyo, family day talaga nila pag Saturday.
Er du liker? Hvor er du liker?
Talagang mas priority nila na samahan ng mga bata dito, magbanding-banding.
Vi se på kaninene. Vi går her og vi ser på alpaka.
Dinadala talaga nila sa zoo, sa ganitong farm para kahit pinapanood nila itong mga to na may cartoons to kasi sa YouTube, may pinapanood sila.
Hallo! <laughs> Ok. Vi går der.
Dinadala pa, dinadala pa rin nila ang mga bata sa personal na na Buggegården.
Vent litt.
Ayan. So, ayan na. Papunta na tayo sa ating schedule.
<laughs> Hallo, katt.
Manonood na tayo. Ayan na naman yung pusa. Nasa lubong namin.
Ja. Hallo, katt, katt.
Sobrang bait nitong pusa na to.
Hallo, hallo.
Ang cute, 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 cute niya.
Come on.
Sarap yakap-yakapin.
Mm, se. Mm.
Hmm?
Cosa?
Hmm.
Hei.
<laughs>
Hallo.
Ah. Diba?
Vi, vi går der nå.
<laughs> So, ayan na. Papasok na tayo sa Buggegården, sa theater.
Ok, vent litt. <laughs> Vi går.
Theater talaga yon. Actual theater. Teatro. O, tara na. Yung mga nag
Husker du hva skjermen? Husker du hvor vi stoppa? Da stoppet vi der nede.
Jeg er glad i å gi en god high five. Jeg kjører runden, nå har jeg skikkelig drive. La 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 la. High five, high five, nå har jeg skikkelig drive. High five. High five. High five. High five. Her på gården har vi mange dyr.